Subscribe, Master G T V Loading. Magandang araw po sa inyong lahat. Open na po ang Save o Save dito sa Libtong. Kaya tayo na at mag-visit dito. Napakaganda po ng lugar na ito at napaka-friendly ang mga counter dito at ang mga nagsiserve sa inyo. Ayan po, patungo po yan Langka. Bali, aerial shot po tayo, ginamit po natin para malaman po ng mga mamimili kung saan lugar po ito. Ayan po. Excuse po. Atas po natin siya. Ayan. Ayan, sa video na yan, papunta po Langka po yan. Ayan, papuntang Langka. Ayan po. Sabi niya yung bakery treat ng Lemon Square. Ayan, umikot po tayo. Papunta po tayo ng Libtong po itong O-Save na to. Sa Libtong po yan. Ayan po, tinaas po natin para pumunta tayo ng papuntang Libtong. Ayan po. Ayan. Ayan po, papasok po ng Libtong. Ayan, ano na po yan, papasok, papasok po siya. Ayan, papasok po ng Libtong po siya. Bali sa, bali paliko lang po yung O-Save sa paliko. Ayan, kurbada. Excuse. Ayan po, pupunta po naman po tayo papuntang highway. Ayan, tatahakin po natin yung papuntang highway para malaman nyo lang po kung pa-, paano pumunta rito sa O-Save ng Libtong. Ayan, didiretso po tayo dyan. Ayan po, mga kaibigan. Ayan, ano lang natin ang ating drone para sa ating aerial shot. Ayan. Ayan, dire-diretso po ako papuntang highway, sa service road. Ayan po. Ayan, tingnan natin. Ayan po, nakapunta na po ako ng service road. Ayan po. Bali, yan sa kanan na po na yan. Papunta po yan ng ano, itong kaliwa, papuntang Valenzuela, service road. Papuntang Puregold sa kabila. Yan, papuntang Valenzuela. Ayan po yan. Papuntang Valenzuela.
Ayan. Ito naman po, papuntang Meycauayan po yan. Ayan. Sa Malhacan. Papuntang Malhacan po yan. Ayan po. Napakalinaw po ng ating drone na pinapunta po dyan sa Malhacan. Ayan. Ayan po. Ayan, pabalik po ang ating drone po na sa ating destinasyon mula. Oo. Ayan po, babalik na po ang ating drone. Ayan. Ayan na po. Pabalik po. Ayan po, papuntang Libtong na po siya. Ayan po, papuntang Libtong. Dire-diretso nyo lang po yan. Ayan po yung Iglesia ni Cristo. Makikita nyo po yan sa bandang kaliwa. Pagpapunta po ko ng Libtong. Ayan po, magdidire-diretso po siya para papunta po kayo sa O-Save. Napakalapit lang po niyan. Ayan po. Inidiretso na po siya. Ayan po. Dire-diretso na po siya. Ayan, papuntang O-Save. Ngayon, nakita nyo na po ang ating landing area. Ayan. Pababa na po ang ating drone sa atin. Ayan po, papuntang O-Save. Diyan lang po ang O-Save. Kaya visit na po kayo dyan para mamili. Ayan po, ang ating drone para check ng ating ano. Ayan po. Ayan. Ayan po yung pinaka ang landing area niya po. Ayan po yung O-Save. Ayan po. Papuntang Langka po yan. Ayan. Pero Libtong po to. Libtong pa rin. Malapit sa Lemon Square.
Apa.
Ayan. Kaya visit na po kayo rito po para makapamili po kayo ng produktong mura. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo. Naway subscribe nyo po ang aking YouTube channel, Master G T V twenty-five, para lagi po kayong update sa aking vlog na gagawin at marami pang activity gaya po mga swimming at adventures ang ating ipa-vlog. Maraming maraming salamat po.